Hello guys, mga kamukbang. Ayan, magandang araw sa lahat sa inyo mga kamukbang. So, mayroon tayong pupuntahan ngayon mga kamukbang. So, pupunta tayo doon sa isa nating friend na birthday ng anak niya, si Boy Gala One Vlog. Ayan, pupuntahan natin ngayon mga kamukbang. So, may surprise daw siya sa akin mga kamukbang. Hindi ko alam kung ano yung surprise niya sa akin. So, abangan niyo yung surprise niya mga kamukbang, kung ano yung surprise na meron daw siyang inihanda sa akin mga kamukbang. So, bago yun, shoutout muna sa ating mga subscriber dyan, sa mga silent supporter, shoutout sa inyo. Ayan, maraming salamat sa solid supporter ko dyan. Ayan, thank you sa inyo lahat guys sa patuloy niyong support sa ating channel. Ayan, salamat sa inyo mga kamukbang. So, let's go. Abangan nyo yung pagpunta ko doon mga kamukbang. Kaya, let's go.
Flashback.
Mga kamukbang, andito na ako sa kaibigan ko mga kamukbang. Pupunta, andito na ako sa kanyang bahay mga kamukbang. Si Boy Gala One Vlog. Ayan mga kamukbang. So, nandiyan dito na ako mga kamukbang. Sa wakas, nakapunta rin ako sa kanyang bahay. So, thank you sa lahat mga kamukbang. So, abangan nyo yung surprise. May surprise daw sa akin mga kamukbang. Hindi ko alam kung ano yung surprise niya sa akin.
Bibisita to sa amin mga
Pero, kinakabahan ako. <laughs> Ayan, thank you sa lahat mga kamukbang.
so talaga.
Ay, abangan nyo yung surprise ni Boy Gala One Vlog.
Okay. Oh, may surprise ako sa kanya.
Ayan oh.
May surprise ako sa kanya mga kaluds, mga ka-idol, mga
May surprise to sa akin mga kamukbang. So, thank you sa lahat. Shoutout sa lahat.
Okay, tara.
Ayan.
A few moments later.
So, andito na mga kamukbang. Ayan. Yung idol oh.
Shout out dyan sa support sa video namin ni Boy Mukbanger.
Shoutout sa lahat.
So paki-like and share na lang at support mga ka-idol, mga kaluds, mga gala. God bless po. So special guest, so kinakabahan ako. <laughs> Eh, ngayon pero may surprise ako sa kanya. Pero di niya alam. Surprise, so special guest. At lagi ko napapanood dito sa video niya, so hindi nila akalain. So pupunta yung si Boy Mukbanger. So narito talaga siya sa bahay. So namangha sila at naparito sila. So may surprise ako sa kanya. Charin! Ito, ayan. Special talaga to para sa kanya. Ngayon mapapanood ng live dito sa bahay ko at para hindi nakikita lagi sa cellphone at sa TV. So ito talaga mga ka-idol, mga ka-lods.
Huwag ka makialam.
So dahil birthday ng anak ko, so ayan, may special guest ko sa kanya. Oh, so ito ngayon, ang kaibigan ko, ayan.
Ayan lang po. Ayan, shoutout idol.
Ayan.
Shoutout sa lahat guys.
Oh.
Ayan, ito nabigla ako sa surprise niya, surprise ni idol.
So ayan. Oh, ayan oh. Charan!
So hindi ko alam na nabigla talaga ako dito sa surprise niya. Pero pagbibigyan natin dahil idol natin to.
Ayun, birthday ng anak ko, okay?
Pagbibigyan natin.
Oo.
Ito pala yung surprise sa akin mga lods, ay mga kamukbang, mga boy mukbangers.
Len!
Ito pala yung surprise sa akin.
Len, halika, panoorin mo, Len!
Pabalatin pala ako ng buko. So ito, at shoutout sa lahat guys. So wag natin patatagalin. Ayan, ito na. Wag natin patagalin yung buko. Let's go guys.
Ito na.
Okay, let's watch this. Yun, oh. Ganda. O, diba? Kailangan, idol, gay.
Tabi na. Tabi, tabi.
Yan. Yun. O, dito. Yun. <laughs> Nabasag na, idol.
Biyak eh.
Sobrang lakas. O, inumin mo, idol.
Ayan oh.
O, diba? Ang tibay ng ngipin. Yan ang sinasabi ko sa inyo, mga idol. So, shout out dyan sa lahat ng mga followers dyan.
Thank you guys, thank you.
Thank you at God bless. Maraming salamat.
Salamat, shout out sa lahat guys.
So, yun. Ayun, nakita nyo na.
Happy birthday sa my birthday. Happy birthday po.
So, special guest na pinuntahan nyo talaga.
Thank you po.
Nakita nyo talagang. O, diba? Yan si Poco King, mga ka-idol.
So ayun, nakita niyo ng personal mga kamukbang yung pagbabanat natin ng gamit ang ngipin.
Thank you at maraming salamat. Thank you, idol.
Nakita ni Idol.
Thank you at maraming salamat.
Thank you sa lahat.
Thank you at God bless.
Thank you po.
Thank you. Thanks for watching. Thanks for watching. Thank you at maraming salamat.